Hello! To this video, isi-share ko kung papaano ang process sa pagpapakasal sa Taiwanese. So, una, isipin mo kung saan kayo ikakasal, kung sa simbahan ba, sa West, sa judge, or sa mayor, civil wedding. So, pag-isipan nyo na kung saan kayo ikakasal, kailangan nyo kumpletuhin yung requirements para sa legal capacity. Pag na-release na ang legal capacity, doon na kayo pwede mag-apply ng marriage license. Kapag nakuha nyo na ang marriage license, doon na kayo pwede magpakasal. So, unang-una ay ang legal capacity. Ang pangalawa ay ang marriage license, ang apply for marriage license. So, yun muna ang pag-usapan natin. Sa pag-apply ng marriage license, unang kailangan ay ang legal capacity. Second, kuha kayo ng sedula. Ang Pinay kukuha ng sedula. Pangatlo, ang birth certificate ng Pinay kailangan naka-PSA at naka-apostille, DFA apostille. Pwede ka mag-order ng PSA birth certificate through online. Isesend na lang nila sa inyo sa bahay ninyo. So, pang-apat, kailangan mo ng valid ID tsaka ng passport mo. Panglima, pag kumuha ang Pinay ng CENOMAR, kailangan na rin niyang kuhanan ng CENOMAR ang kanyang husband na Taiwanese. Pero ang CENOMAR ng Pinay ay kailangan naka-DFA apostille. Okay? Ang sa Taiwanese ay hindi na kailangan. So, sa CENOMAR ng Pinay, okay na. Ang mga nakalagay lang naman sa CENOMAR is yung pangalan mo at saka pangalan ng parents mo. Sa Taiwanese is ganun din, pangalan niya at ang pangalan ng parents niya. So, after nyan, seminar na yung last. So, ang releasing ng marriage license ay inaabot ng 10 to 15 days. So, sa ibang Pinay na nagpakasal sa Taiwanese, pagka-release pa lang ng kanilang marriage license ay nagpapakasal na agad. Sa amin ni husband naman, kunyari, ngayon na-release yung marriage license namin, kinabukasan kami nagpakasal. So, next is, pag-usapan natin ang tungkol sa legal capacity. So, sa legal capacity, kailangan yung passport ninyong dalawa ni husband mo at ipaphotocopy ang bio page. Lahat na nagamit na page doon sa iyong passport ay kailangan ipa-photocopy. Ganon din yun sa husband mo. The next is PSA CENOMAR na naka-apostille. PSA mo at saka PSA ni husband mo ang kailangan. So, pangatlo naman ang PSA birth certificate ni Pinay. Pang-apat naman, proof of chatting. So, yung message ninyo, kailangan nyo ipa-print. Tapos, kailangan din ng Proof ng mga pictures na gumala kayo sa Taiwan. So, maybe mga 20 piece sa amin kasi, sa isang bond paper, tatlong photos yung nandoon. So, panglima, kailangan mo mag-download ng declaration forms sa website ng TECO at ang purpose is applying for legal capacity. So, pangwalo ay kailangan nyo ng 2x2 pictures, 2 piece picture ng Pinay at saka picture ni husband, 2x2 picture. Next, sa requirements naman ni Taiwanese, kailangan niya pumunta sa household, kumuha ng household at saka single at saka ng affidavit of single status. So, kailangan ito, ang household at saka single status ay kailangan nakatranslate sa English at saka Chinese. Then, pangatlo, isang OEC. Pang-apat, isang labor insurance. Ang OEC at saka labor insurance, okay lang kahit na naka-Chinese siya. Pero yung household at saka singleness is kailangan nakatranslate sa English at saka Chinese. So, pag okay na to at pinasa mo na to doon sa TECO sa Pinas, sasabihin niya sa inyo ang kailan ang release ng legal capacity. Sa amin, inabot ito ng 10 days. So, pag-apply ng legal capacity, pagka-release nito, malalaman mo na din agad kung kailan yung TECO interview mo sa consultant. So, kailangan yung sa interview na yun, makumpleto mo lahat ng requirements na binigay nila sa inyo. Yun. Tapos, okay na. So, okay na yung legal capacity mo, na-release na. Okay, na-release na yon, makakapag-apply ka na ng marriage license. Ngayong nakapag-apply ka ng marriage license, nakapagkasal na kayo, yung marriage contract na yon, kailangan mo yon i-register sa local civil registry. Kailangan mo siyang i-register doon kung DIY ka. Kasi kami DIY eh. Pagka-release ng marriage contract, niregister namin siya. Tapos, ang release niya is mabilis lang naman releasing niya. Mga 2 weeks na release na yun sa amin. Then, nag-request na kami sa PSA ng aming marriage contract. Yun na yung PSA marriage contract. Tapos, pina-apostille na din namin yon. Pina-apostille na namin siya. Okay, kasi ang kailangan is PSA marriage contract na naka-apostille, DFA apostille. So, yun na yun. So, okay. Marriage contract. So, after nang ma-release na yung PSA marriage contract mo, Ito yung mga requirements para sa interview mo. Okay? Una, yung, syempre, ganun pa din, yung original passport mo, tsaka naka-photocopy ang lahat ng bio page. Second, yung print ka ulit ng declaration form. Kailangan mo din yung ipa-photocopy din, one piece. Then, third is yung PSA merge certificate na naka PSA at apostille. Pang-apat, kailangan mo na din nung NBI mo. Kailangan yung issue ng NBI is 3 months. At saka sa NBI, kailangan yung name ni husband mo ay nandito. Kailangan kinikerry mo na yung husband name mo. Dito siya nakalagay. Sign husband name, nandiyan sa may gilid sa baba. So, okay na. Next, yung medical certificate. Parang medical ata 1 month. Kapag sa Pinas ka nagpa-medical, kailangan mo siya i-translate ng Chinese. I'm not sure, pero kailangan ata. Then, kailangan din siyang ipa-DFA apostille. Pero kung dito ka sa Taiwan nagpa-medical, hindi mo na siya kailangan ipa-translate pa sa Chinese at hindi na rin kailangan ipa-DFA kung sa Taiwan ka nagpa-medical. So, next is mag-download ka din ng duly fill up application form notarization. So, sa ano din to, sa website din to ng TECO. So, yung authorization, ito yung parang kung hindi, wala kang time na kunin yung documents mo. Kailangan na kung sino yung kukuha, meron siyang authorization, authorize siya. Then, pangwalo is yung old and new passport mo, kailangan mo itong ipasa. Then, pang siyam is entry and exit record. Ito yung kinukuha sa immigration, sa Intramuros. Tapos, meron din doon sa Ortigas. So, ang kinuha ko is dalawa. Isang Intramuros, isang Ortigas. Kasi nandun siya, kasama siya sa list of requirements ko. Kaya kinuha ko na rin. So, yung sa entry and exit record, Intramuros yun, di ba? Kailangan din ng entry at exit record ni husband mo. Pwede mo ito kunin sa TECO Counter 10 or kaya siya mismo ang kumuha dito sa mag-apply dito sa Taiwan. Mabilis lang itong makuha, one day lang ata dito sa Taiwan. Pero sa Pinas, hindi ko alam kung kailan yung 10 days ata, hindi ko sure kasi ang husband ko dito siya sa Taiwan kumuha ng exit at entry form. Record form. Exit and entry record form. Sa Taiwan kumuha yung si husband ko. So, kailangan mo din mag-prepare ng wedding photos ninyo. So, mga 20 piece, ganyan, ganyan. So, kailangan yon. So, ito yung mga requirements sa pagkuha ng Pag-apply mo ng interview, ay, hindi, apply ng interview, pag interview mo na sa TECO, sa consultant. So, mahigpit ang interview doon sa consultant. Sa amin ni husband, siya lang yung talagang tinanong ng consultant. Yung consultant is Taiwanese din. So, nagchi-Chinesean sila dun sa loob. Siya lang talaga yung tinanong. Tinanong lang sa akin kung ilang years na ako nag-work sa Taiwan. Yun lang. Tapos, ang tinanong na niya, si husband ko. So, after nung interview, magbibigay sa'yo sila ng papers na kailangan. Ganito din, basta di ko na masyado matandaan. Basta alam ko, magbibigay sila sa'yo ng paper na kailangan dalhin sa Taiwan. Kailangan yung dalhin sa Taiwan. Pagkadala ng Taiwan, iaano nila yun sa household. So, lalagay dun sa household, tapos ibabalik ulit sa TECO dun sa Pinas. Ipapasa mo ulit yun dun sa TECO sa Pinas. Dun na nila ipaprocess ang iyong visa. So, pag naibalik mo na yun dun, sasabihin sa'yo ni TECO kung kailan yung release ng visa mo. So, I remember, ganyan, ganun ata, ganun. Oo, ibibigay sila sa'yo ng mga documents na kailangan dalhin sa Taiwan. Dadalhin mo yun sa household. Pagkatapos nun, yung ibibigay sa'yo ni household, kailangan mo siyang ibalik ulit ngayon sa TECO Taiwan. Kapag kabalik mo doon sa TECO sa Pinas, doon na ipaprocess yung visa mo. So, may bayad din yon. So, malalaman mo din kung kailan yung release ni visa. Pagka-release ni visa mo, kailangan mo na mag-online appointment sa CFO. Yun. Kasi magkakaroon ka ng CFO interview. So, online yun. So, kailangan pag nag-online appointment ka, ay meron ka ng visa. Kasi sa online appointment, kailangan mo dun i-download yung passport mo at saka yung visa mo. So, ang dinala ko doon sa CFO ay ang valid ID, dalawa dapat. Kasi dun sa guard, kinukuha nila yung isa. Tapos, ibabalik din naman sa'yo after. Kailangan mo din magdala doon ng PSA merge contract. Magdala ka na rin ng isang kopya para sure. Then, yung household singleness ni Taiwanese din, kailangan mo na rin i-ready. Tapos, visa mo.
Naka-photocopy din dapat si visa, si household ng singleness ni Taiwanese, yung PSA marriage certificate mo, valid ID din, dapat naka-photocopy, online appointment, okay na yan. Next is, mag-ready ka din ng mga pictures din ninyo. Kasi sa akin kasi, yung consultant, tinignan niya yung conversation namin ni husband. Tapos niyang tignan yung conversation namin ni husband, chinek din niya yung, tinignan din niya yung mga photos namin, ganyan, photo nung kasal, photo namin yung mga ginalaan namin. So after nun, okay na. Within that day, makukuha mo na agad ang iyong CFO through email. Naka-email na siya ngayon. So, kinasal ako noong 2023. So, okay na. Na-release na yung CFO mo, yung CFO ko. Pag okay na yon, pwede ka nang pumunta ng Taiwan. So, pagpunta mo ng Taiwan, kailangan mo naman ngayon mag-apply ng ARC. So, yung unang apply namin ng ARC is 1 year. So, after 1 year, kailangan mo ulit mag-renew. So, ang requirement sa pag-apply ng Taiwan ID is kailangan mo mag-aral ng Mandarin ng 72 hours. So, kailangan mo maghanap ng school mo. So, madalas naman sa 72 hours na yon, ang klase is sa gabi. Yun lang. Thank you for watching. Please like and subscribe my channel. Thank you. Bye!